And speaking of P-pop pa rin, pinalakpakan ang production number ng twenty twenty-three Miss Teen Culture World International Marianne Bermundo sa katatapos na concert ng P-pop boy group na Cloud seven na ginanap sa Music Museum noong February twenty-eight, Friday. Dito ay pinatunayan ng teen beauty queen na hindi lang siya mahusay sa rampahan bilang modelo. Ipinamalas niya ang kanyang talento sa pagkanta at pagsayaw. Thankful si Marianne sa isang daang porsyentong suporta ng kanyang fans at followers na nanood ng kanilang concert.
I'm so thankful po to everyone who watched the concert, to everyone who supported this advocacy concert called Nasa Cloud seven Ako.
Bukod kay Marianne at Cloud seven, humataw din sa dance floor si Yancy De Vega sa kanyang song and dance number. Samantala, nagpapasalamat ang teen P-pop boy band na, na Cloud seven na binubuo nina Lukas, Johann, Egypt, Kairo, Migz, P J at Fian sa lahat ng pumunta sa kanilang charity concert. Kabilang sa repertoire ng grupo ang kanilang pinasikat na songs na Tara Na, na una nilang single. Kasama rin dito ang Tayo o Us, uh, Louder at ang latest single nila na Silipin Ang Mundo. Kasabay din ng charity concert ang second Philippine Young Achievers Award twenty twenty-five sa pangunguna ng overall chairperson nito na si Mister Richard Hiniola. After naman ng kanilang concert, nag-anunsyo ang Cloud seven at kanilang management na Powerhouse Entertainment sa pamamagitan ng kanilang social media pages na pansamantalang hindi muna makakasama ang grupo, uh, ang isang member nito na si Fian. Based or base sa statement, personal matters ang sinasabing dahilan ng kanyang status na temporary hiatus. Ito ay may kinalaman umano sa security at welfare ng teen artist, pagpapahinga na rin at self-reflection.